Gumala na naman ang mag-ina. Nabalitaan ko kasi na nag-open na ang perya dito sa barangay namin.
Wow.
Malapit na kasi ang piyesta. Pero tulad na sabi ko, galit-galit muna tayo ah. Charot. Una namin pinuntahan itong dart kaso maraming naglalaro. Lumipat kami dito sa shooting. Naglaro ako pero hindi ko na pinakita. Baka kasi bawal magpakita ng baril kahit laruan lang. Meron ding nabibili mga snacks dito kaya hindi na kailangan lumabas. Meron din ditong bingo pero wala pang tao kasi maaga pa. Ito ang pinakapaborito ko sa perya, ang pag-itsa ng piso. Madami kasing pwedeng mapanalunan dito. Meron ding minors not allowed, hindi tuloy ako nakapasok. Charot. Dito naman ay pag tinayaan mo yung number at natapat ang ilaw, marami ka ding mapanalunan. Dito ko naman dadalhin ng mga apo ko kasi tiyak na mag enjoy sila.
Wow.
Ewan ko lang yung bunso ko, parang gusto na magbinata eh. Sa shooting kanina sa eleven points, yan lang ang nakuha ko. Pero okay lang, enjoy naman. Dumaan nga din pala kami dito sa kaibigan ko. Malapit lang kasi ang kantin nila sa perya. Ang sasarap ng ihaw-ihaw, no? Madami din silang available na ulam.
Wow.
Siyempre, meron din sila ang paborito kong toko at baboy. Tumambay muna kami ng anak ko dito sa kubo nila. At ang good news, may minatamis na saging. At ang inaanak ko daw ang gumawa.
Wow.
Ubos sa akin to. Naghiwa pa ang kaibigan ko ng mangga with matching bagoong. Ang sarap, di ba? At dahil maaga pa, nagkantahan muna ang anak ko at ang bunso ng kaibigan ko. O paano guys, kita kits ulit ha. Bye!